Ang nilalaman ng ating video.
Okay, now she's trying to come back to life or something. This lady right here has been bugging.
Está armado, ó, pera, pera aí.
Ó, ei, qual é o seu nome?
Pera aí.
Qual é o seu nome, rapaz? O cientista, é o cientista.
Calma aí, calma aí, rapaz.
Vai, vai, vai atrás, vai atrás, vai.
Mula sa magnanakaw na gumagamit ng black magic, ang mga lalaking aswang na walang saplot ang katawan hanggang sa kakaibang nilalang na tumakbo ng napakabilis, naririto ang 6 na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral ang video na ito ngayon sa TikTok na may milyong views na sa kasalukuyan, na kung saan, ang magnanakaw na ito na nasa loob ng jewelry shop, ay nagpanggap na isang customer upang magnakaw at makuha ang isang alahas na nakadisplay gamit ang kanyang black magic. Pagmasdan ninyong mabuti. Isang umaga noong March 2024 sa harap ng bahay ni Darren Harris na matatagpuan sa Florida, ay bigla na lamang nagising ang kanyang pamilya dahil sa ingay na kanilang naririnig na animoy may commotion na nagmumula sa harapan ng kanilang gate.
Because this right here is going on.
Yeah, that's... You need to...
Makikita sa video ang isang babae na animoy wala ito sa tamang pag-iisip dahil sa ikinikilos nitong kakaiba, indikasyon lamang na marahil nasa impluwensya ito ng ipinagbabawal na gamot.
I'm not sure what happened to this lady. Something got to happen. My dog is over here bugging out.
Makikita din sa video ang pagsisigaw nito at animoy nangangalit ang mga ngipin niya.
Because this shit right here,
Kaya naman nakakadagdag ito upang matakot ang sinumang makakakita sa babaeng ito.
that's some wild business. And I see the wrong motherfucker.
Kaya naman agad tumawag sa 911 ang asawa ni Darren upang humingi ng tulong.
I mean, what am I supposed to do with this? My wife to call 911, 911.
Dito ay patuloy pa rin ang nakakatakot na ikinikilos ng babae na gumugulong pa sa kalsada.
This can't be happening in front of my house, man. I'm sorry. This right here can't be going down. Okay, now she's trying to come back to life or something. This lady right here has been bugging.
Matapos i-share ni Darren ang eksenang ito sa kanyang Instagram, ay agad itong inulan ng sari-saring opinyon at espekulasyon. Samantalang ang iba naman ay nagpapakita ng concern at na-shock sa ipinapakitang behavior ng babae. May nagsasabi na maaaring napo-possess ang babae na ito ng isang demonyo. May nagsasabi din na baka may problema ito sa pag-iisip, subalit ang karamihan sa kanila ay nagsasabing resulta ito ng labis na paggamit ng ipinagbabawal na gamot.
Nobody?
Kayo, ano naman ang inyong gagawin kung sakaling may makita kayong ganitong sitwasyon sa harap ng inyong bahay?
This can't be happening in front of my house, man. I'm sorry. This right here can't be going down.
Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba.
Okay, now she's trying to come back to life or something. This lady right here has been bugging.
Ang urban explorer na si Dan Bell kasama ang isang kaibigan, ay papasukin naman ang isang abandonadong Eigenbrat Brewery. Ito ay matatagpuan sa isa sa pinakadelikadong lugar na matatagpuan sa Baltimore, Maryland sa Amerika. Kahit sinasabi pang napakadelikado ng lugar, dito ay hindi naman nagdalawang isip ang dalawang magkaibigan na pasukin at pagplanuhan ang pagpasok nila sa lugar na ito. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, ay may mangyayari palang hindi inaasahan, dahilan upang mapalabas at mapauwi sila ng wala sa oras. Panoorin ninyong mabuti.
In this final scene here, we're headed back towards the door where we came in. And as I'm grabbing some shots, I hear something that sends a shiver up my spine. And that would be a cell phone going off. The cell phone went off in the doorway where we came in, which means somebody or a group of people were standing there waiting for us.
They could be around the corner. So, just... There was somebody in here with a cell phone, and the cell phone went off and they took off.
Makikita sa video ang pag-atras ng dalawang magkaibigan sa loob ng bahay matapos nitong marinig ang isang cellphone na in-off, kaya naman agad nilang nalaman kung saan nakaposisyon ang mga masasamang tao na naghahantay sa kanila sa loob ng abandonadong building na ito. Dito ay hindi na nila pinagpatuloy ang pag-e-explore sa nasabing building, sa halip ay umuwi at lumisan na lamang sila sa lugar na ito. Ang grupo naman ng mga ghost hunter na ito mula sa bansang Brazil, ay walang takot na pinasok ang isang napakadelikado at kinatatakutang lugar sa loob ng gubat na sinasabing pinagpapakitaan ng kakaibang nilalang at iba't ibang uri ng aswang. Partikular na ang sinasabi nilang mga lalaking aswang na walang saplot. Panoorin ninyo ang pakikipagsagupa ng ghost hunter na mga ito sa kanila.
Oh.
Ei, ei, ei.
Ei. Ei. Ei.
Quem é você? Calma aí, calma aí, calma aí.
Fala com a gente aqui.
Calma aí que a gente tá armado, ó. Pera, pera aí.
Ó, ei, qual é o seu nome?
Pera aí.
Qual é o seu nome, rapaz? É o cientista, é o cientista.
Calma aí, calma aí, rapaz.
Vai, vai, vai atrás, vai atrás. Vai. Vai, vai atrás. Ai, ai, Yuri, caramba, mano. Escuta.
Escuta, correu, correu. Correu em direção dos caras, em direção dos caras.
Foi dos caras? Ele voltou?
Ele deu a volta aqui, você não viu o barulho, mano, correndo. Emerson, Emerson. Tá na escuta aí? Voltou. Emerson, tá na escuta?
Oi, Lucas, fala.
O cientista tava aqui. Foi na sua direção, toma cuidado. Ele tá aqui, ele tá aqui.
Tá bom, tá bom.
Eu vou ficar de olho agora.
Fica de olho não.
Vamos por aqui.
Pra cá, pra cá, pra cá.
Cheio de cavalo aqui, mano.
Ele tava do lado da cara, mano.
Tá do lado do cavalo, será que tá fazendo alguma coisa pro cavalo, mano? Eu ouvi o barulho dele correndo aqui, Yuri. Eu ouvi, juro pra você, cara.
Vai lá. O duro é saber onde o cara tá agora, mano.
Foi nessa direção que eu ouvi o barulho, mano. Quebrando galho, aqui não tem galho, ó.
Então ali dentro, né? Vai querer tentar seguir?
Vai, vai.
Cadê?
Não tem nada pra nós procurar. Tá aqui também onde que a gente vê.
É
Deixa eu ver se eu consigo apiar lá. Olha como que a mata é aberta. Até chegar lá depois do outro lado.
Não tem como chegar.
Ó. Sabe, dá pra esse caminho aqui, ó. Dá pra pular. Dá pra pisar ali, ó.
Dá pra ir pra lá sim.
Se a gente for, a gente vai... Oi.
Oi.
Eu vou ficar. Vou ficar te dando cobertura da onde que a gente veio na mata. Aquela fechada.
Tá. Eu vou pular aqui, ó. Aqui é mais fácil aqui, ó.
Tá. Então eu vou ficar ali, ó. Atrás daquelas árvores ali da onde que a gente veio, aproveitando que é fechada, eu vou ficar na retaguarda tomando cuidado. Se alguma coisa que aparecer, eu grito pra você ou eu atiro.
Tá, beleza. Vai lá, vai lá.
O
Aqui.
que que tem aqui?
Não sei, mano. Vai querer descer? Se entrar, nós já vai.
Muito perigoso, Yuri. Muito perigoso, cara. O que que é essas coisas aqui, cara? O que que tá acontecendo aqui, mano?
Tem um lago aqui também, ó.
É lago aí também? Os caras falaram que encontrou lago também lá. Será que eles estão aqui?
Então, mano, os caras encontrou lá.
Aonde? Que é isso, meu? Ô, Marquinho. Olha ela aqui, Marquinho. Marquinho. Nossa. Marquinho.
O duro que esses cavalos, será que é dele?
Matapos ang pakikipaghabulan at paghanap nila sa nakita nilang lalaki na nakakulay puti na kasuotan, dito ay nakita naman nila ang sinasabing mga kakaibang nilalang na lalaki na walang saplot sa katawan na gumagapang mula sa damuhan. Subalit makalipas lamang ang ilang segundo ay naglaho rin ang mga ito na parang bula.
Que isso, meu? Ô, Marquinho! Olha ela aqui, Marquinho! Marquinho! Nossa! Marquinho!
Si Franco ng YouTube channel na Franco TV, ay papasukin naman ang isa sa pinakakinatatakutang haunted location na matatagpuan sa Iowa, the Malvern Manor. Ang Malvern Manor ay isang hotel na itinayo noon pang 1800s, subalit di naglaon ay naging isa nursing home naman ito na naging ospital naman ng mga pasyenteng dumaranas ng mga mental illness. Noong year 2005 ay tuluyan na itong ipinasara, sinasabing marami ang nakakasaksi ng mga paranormal activity na nangyayari sa loob ng Malvern Manor. Dito ay palagi silang nakakita at nakakarinig ng mga disembodied voices, mga umuubo, footsteps, banging sounds, shadow figure at maging buong katawan ng aparisyon ng mga kakaibang nilalang. Sa panimulang pag-e-explore mag-isa ni Franco sa haunted building na ito, ay ito ang sumunod na nangyari. Panoorin ninyong mabuti.
I'm gonna use the K2 because this thing goes off like crazy here. And I want to see if it will do the same thing. Now, is that a creeper? That's a creeper. I think I remember in this room there was a doll that used to be laying on the bed. Maybe a patient was here and... What is it? That f***ing toy. There's nothing in this room either. Look at this. And that toy keeps going off. So I'm going to take the toy with me, and I want to see if this thing goes off. Can you move the ball or pick it up? All I want to do... Holy sh... Are you messing with me? Is that you?
No thanks.
No thanks. You don't want to play with me. That's fine.
Dead.
You're dead? It sounded like it said, no thanks, I'm dead.
Habang nag-e-explore si Franco sa loob nito, dito ay bigla na lamang nabuhay ang mga laruan ng kusa mula sa loob ng building. Habang hawak-hawak ang mga laruan, ay kanyang ipinagpatuloy ang pag-e-explore sa iba pang parte ng building. Makalipas lamang ang ilang sandali, dito ay hinagis naman ni Franco ang isang bola dahil sa pagbabaka sakaling pag nakita ito ng batang multo ay paglaruan niya ito. Habang kinukuha naman niya ang laruan, dito ay bigla na lamang siyang nakarinig ng ingay o tunog na nagmumula sa kanyang likuran. Nang kanya naman itong tiningnan ay wala naman siyang nakita. Tanging ang mga nakakakilabot na mga tawa ng mga bata ang kanya lamang naririnig mula sa dilim. Dito ay tinanong naman ni Franco ang nasabing mga multo na mga bata kung gusto naman nilang makipaglaro. Subalit may sumagot naman na, "No thanks," at dead. Subalit ang mga sumunod na nangyari ay mas nakakapanindig ng balahibo. Panoorin ninyong mabuti.
At this point now, I'm going to make my way to the second floor. I've been down here for a couple of hours now, and I want to see what's going to happen on the second floor, so I brought some toys with me. This is the creepy floor. I hate this floor. This is where you pretty much hear a lot of the footsteps walking down as you're just kind of like in a room or something. This is where a lot of that tends to happen. I just now put the toy there. That has went on a couple of times, and I think it went on in one of my last videos as well. I want to see if it does the same thing this one. I'm going to close the door, and I do have this ball here that I'm going to use for instigating. Could you tell me your name? Who am I speaking with? I know you're here with me in the room. Just talk to me and tell me your name. Anna. Who's Anna? The door just opened. Hello?
What? The door opened and it looked like it just closed. And the doll just went on the inside.
Makalipas ang ilang oras, nang mapunta naman siya sa second floor, dito ay nakaranas siya ng mga paranormal activities sa lugar. Dinala niya rin ang mga laruan dahil sa pagbabaka sakali nitong makatanggap muli siya ng respond mula sa mga batang multo. Dito rin ay nakarinig siya ng mga footsteps sa corridor ng second floor maging sa isa pang room na sinasabing may namatay na isang babae doon dati. Sinasabi din ni Franco na isa itong perfect place para ipagpatuloy ang kanyang pag-iimbestiga. Dito ay naglagay siya ng isang activated toy sa isang cupboard at isinara niya ang nasabing pinto ng room at nagsimula ng makipag-usap sa mga espiritu. Nang tinanong naman niya ang mga espiritu kung sino ang gustong makipag-usap sa kanya, dito ay bigla na lamang sumagot ang kanyang device na isang boses ng babae at nagsabi ng, "Ana." Subalit bago pa man uli siya makapagtanong at makapagsalita, dito naman ay bigla na lamang kusang bumukas ang pintuan na kanyang isinara kanina. Agad naman siyang napatayo sa gulat at takot. Makalipas lamang ang ilang sandali ay bigla na lamang nag-turn on ang laruan na kanyang inilagay sa cupboard at biglang may nagsalita ng, "Hello." Dito naman ay nag-explore muli siya sa iba pang parte ng building upang mag-imbestiga, at eto naman ang nakuhanan ng kanyang camera. Pagmasdan ninyong mabuti.
Do you want me to leave? Josh? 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 What is that?
Habang nag-e-explore, nakarinig naman siya ng tunog na tila ba tumatakbo na maririnig ang echo nito mula sa area kung saan nakatayo si Franco ng mga sandaling yon. Agad naman niya itong tiningnan upang hanapin ang pinagmumulan, subalit wala naman siyang nakita. Nang bumaba naman siya ng hagdanan, dito ay nakuha na naman ng kanya night vision static camera ang isang laruan na bigla na lamang misteryosong nabuhay ng kusa at makikita rin ang kusang paggalaw at paggulong nito sa ibabaw ng table at biglang bumagsak mula naman sa sahig. Matapos naman mapanood ng kanyang mga viewers ang kanyang video, dito ay maraming nagsasabi na ang nasabing abandonadong building ay tuluyan ng pinamahayan ng iba't ibang espiritu o kaluluwa ng dati nitong mga pasyente na namatay sa loob nito na ang karamihan ay bata at matatanda. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.